Alhamdulillah, tayo po ay patuloy sa ating mga pag-aaral sapagkat ang ating layunin ay makapagbigay tayo ng impormasyon at kaalaman tungkol po sa pagkilala sa tunay na Diyos. Bunga ng maraming mga tagapangaral at mga tagapagturo ay iba-iba ang mga nagiging paniniwala ng mga tao dahilan sa ginagawang pagtuturo ng mga taong ito. At sila di umano ay nagpapakilala, sila ay mga sugo ng Diyos. Ngayon, tayo bilang mga tao na nakikinig at nagsusuri ay dapat na maging matalino. Bibigyan po namin kayo ng mga impormasyon upang inyong suriin ang mga katuruan na inyong naririnig, sapagkat mahalaga na mapatama at maging tama ang ating paniniwala. Ngayon po, kung ating susuriin at pag-aaralan ang mga katuruan, kaya tayo nagkakaroon ng mga paniniwala at pananampalataya sapagkat tinatanggap natin ang kanilang mga sinasabi. Halimbawa, kung ang gusto natin ay matubos tayo sa ating mga kasalanan at gusto natin na tayo ay maligtas, ay nakikinig tayo doon sa mga katuruan, sa katuruan na inaakala natin na ito ay tama at makabubuti sa atin. At meron namang ibang nakikinig at tumatanggap ng mga katuruan, lalo na kung pumapabor ito sa kanilang mga kagustuhan, katulad halimbawa na mapapagaang sa kanya ang pagbabayad niya ng kanyang kasalanan, ay mas tatanggapin niya ang katuruan na nadinig niya kung wala siyang magiging kahirap-hirap, siya ay mapapatawad sa kanyang kasalanan. So, meron po mga ganyang tao at meron din naman na mga tao na ang hinahanap niya ay yung totoo na magiging dahilan ng kapatawaran ng kanyang mga kasalanan. Halimbawa, kapag may nadinig siya na ito talaga ay kagustuhan ng kanyang tagapaglikha, wala ngayon. Suriin po muna natin ang mga katuruan sapagkat dito tayo nagkakaroon ng mga pananampalataya, kaya ang ating susuriin ay mga katuruan. Halimbawa, sa pinaniniwalaan mo ngayon, ano ba ang pinaniniwalaan mo ngayon? Ako, ang paniniwala ko, ang Diyos ay isa lamang. Walang kahinaan. Wala siyang kamukha, wala siyang katulad. So, ikaw naman, ano ang paniniwala mo? Naniniwala ka ba na ang Diyos ay nagkatawang tao? Naniniwala ka ba na ang Diyos ay magkakatawang tao dahilan sa gusto niya na tubusin ang mga tao sa kanilang mga kasalanan? So, karamihan ay ganito ang kanilang mga naging paniniwala. Dahilan sa ang gusto nila ay mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan, ay iniisip nila na totoo yung sinabi ng mga tagapangaral at mga tagapagturo na nagsasabi na ang Diyos ay nagkatawang tao upang tubusin ang tao sa kanyang mga kasalanan. At dito ipinapasok na may relihiyon na dapat aniban para mapatawad siya sa kanyang kasalanan. So pumapasok ang isang layunin ng kanilang mga katuruan para umanib ka sa kanilang relihiyon.
So, diyan po umiikot ang mga dahilan ng kanilang mga pagtuturo, dahilan ng kanilang mga doktrina, pananampalataya nila, at ito rin yung dahilan kaya ang tao po ay mayroong umaanib at naniniwala sa kanila. Siyempre, ang gusto ng tao siya ay maligtas at ang gusto ng tao ay mapatawad siya sa kanyang kasalanan. Higit sa lahat, ang gusto ng tao po ay mapunta ng paraiso o tinatawag na langit. Ngayon, ang ating pong inaalam dito eh kung tama na. Kung sapat ba o naging sapat ba ang ating paniniwala. Ito kaya ang ating pong katanungan dito sa mga katuruan na ito, saan po nanggaling yung katuruan na ang Diyos po ay nagkatawang tao? So meron po ba tayong mababasa sa aklat na kanilang ginagamit na batayan na ginusto o gugustuhin ng Diyos na siya ay magkakatawang tao? O ito pong ginagamit nila ay nabasa nila dahil ang isang manunulat ay nakapagsulat na sa kanyang paniniwala na ang Diyos po ay magkakatawang tao. So yan po yung ating bersyon o pagpapakahulugan doon sa ginagawang pagtuturo ng mga mangangaral. Sapagkat halimbawa, ang isang tagapangaral o isang tagapagturo ay nagbabasa at ang binabasa niya ay isang sulat o isang doktrina ng isang manunulat, ay kinakailangan po na ang ating paniwalaan ay yung pong kagustuhan ng ating tagapaglikha. Halimbawa, yung tagasulat o manunulat ay kinausap ng Diyos o kaya ay sinabihan ng Diyos o kaya naman ay binigyan ng kapahayagan o mensahe ng Diyos para iparating ito sa ating mga tao. Buti sana kung ganyan po. Subalit ang ating pong mapapansin dito, ang mga nagtuturo na ang Diyos ay nagkatawang tao, sila po ay kumukuha lamang ng mga sinabi o mga isinulat ng isang mamamahayag o isang manunulat. Kunin po natin halimbawa yung sinasabi sa Juan 1:1. Ang sumulat po nito ay si Juan. Kung sinong Juan man po ito, hindi natin ito kilala sapagkat yung Juan na pinsan ni Jesus o si Juan Bautista ay matagal na po itong patay bago nabuo itong Biblia. Matagal na pong patay si Juan Bautista dahil ito nga po eh, pinugot pa nga ang ulo ayon sa istorya doon sa aklat na ginagamit nila. Ngayon, itong Juan na binabanggit sa Biblia ay wala pong nakakaalam at nakakilala kung sino siya. Ngayon, siya po ay nakapagsulat at sinabi niya sa 1:1, sa umpisa pa lamang ng pasimula, siya ay salita at ang salita ay sumasa Diyos at ang salita ay Diyos.
So ito po ay pinapatungkol nila kay Jesus. Dahil si Jesus daw nung simula siya ay salita o siya ay sinalita. At ang salita o si Jesus ay sumasa Diyos at ang salita o si Jesus ay Diyos daw. So yan po, ganun nila itinuturo ito. Subalit, ang ating po mapapansin dito kapag ganito ang nangyari, ito po ay dalawang Diyos ang pinag-uusapan dito. Kaya ang ginagawa nilang katuruan ng iba, pinipilit nila na yung tatlo ay isa. Na kung meron naman tayong matinong pag-iisip, eh, maliwanag na ang tatlo ay hindi po isa. Ito po ay tatlo talaga. Dahil kapag bumilang ka at nagkaroon ng pangalawa, ito po ay ibig sabihin ay higit na sa isa. So gano'n lamang po kadali ang pag-analyze o pag-aaral tungkol po sa pagbilang. Ngayon, kung tayo ay naniniwala na ang Diyos ay isa, dapat ang ating pag-aaral at ang ituturo natin ay nauukol lamang sa tagapaglikha na isa lamang. Wala na po siyang kasama at wala na siyang katulad. Ngayon, sabi po doon sa ginagamit nilang aklat 1:1-1, nang pasimula siya ay salita. Ibig sabihin, kung nung pasimula, ipapaliwanag nila na si Jesus ito, ibig lang sabihin siya ay sinalita. Kasi nang pasimula, siya ay salita. O ibig sabihin daw ay salita pa lamang siya ng Diyos. O ibig sabihin din, siya ay sinalita ng Diyos. Kung gayon, dalawa na sila. Mayroong sinalita at mayroong nagsalita. Kaya hindi pwedeng sila ay isa lamang. Ngayon, sabi pa nga ng karugtong, at ang salita ay sumasa Diyos. Ibig sabihin, nasa Diyos yung salita o yung sinalita. Kaya dalawa sila. At ang salita ay Diyos at ginawa nila na yung salita na sinalita ay ginawa nilang Diyos. So yan po yun. Kaya nagkaroon ng katuruan na ang Diyos po ay nagkatawang tao daw, di umano. Pero kung hahanapin natin yung salita mismo ng Diyos, o sinalita ba ng Diyos na siya ay magkakatawang tao, o siya ba ay si Jesus, o siya ba ay kakatawan bilang Jesus? Wala po tayong mababasa ganito. At wala rin tayong mababasa na katuruan na ang Diyos ay lilipat muna para maging tao, para tayo tubusin sa ating mga kasalanan. So wala pong ganyang mga katuruan at wala tayong mababasang ganyan sa mula sa mga tagapanulat sa Bagong Tipan. Wala tayong mababasa maging sa Lumang Tipan. Ngayon, kung magkagayon man, kung ang hanap natin ay tunay na Diyos, lumagay lamang po tayo dun sa isang batayan o isang panuntunan na meron lang isang Diyos. Kapag sinabi natin may isang Diyos, huwag na po natin gawing dalawa at tatlo, pagkatapos saka pa lang natin gagawing isa. Pagsasama-samahin natin ang tatlo at magiging isa. Yun po yung sinasabi nilang itlog daw na may puti, may dilaw at may balat, pero iisa. Pero kapag ka ito binasag mo, lalabas na tatlo pa rin sila. Kaya po, sana ay nagiging malinaw sa atin, maging sa pilosopiya, ay hindi po lulusot yung sinasabing tatlo ay magiging isa.
Di ba na lamang kahit na ito ay kape, may asukal, mayroong gatas at may kape, na kung tingnan mo ay isa. Pero pag nilasahan mo, tininom mo na, lalabas pa rin dito na sila ay tatlo. Malalasahan mo yung gatas, malalasahan mo yung kape, at malalasahan mo yung asukal. So, tatlo pa rin sila sa panlasa mo. Kaya ngayon, yung pong pilosipiya na sasabihin na po pwedeng maging isa yung tatlo, ay wag na po natin palusutin iyon. Maliwanag na ang tatlo ay tatlo, ang isa ay isa. So ngayon, paano natin natitiyak na si Jesus ay tao at ang Diyos ay Diyos? So, ibig ba sabihin nung si Jesus ay lumabas sa mundong ito, ibig ba sabihin may Diyos o walang Diyos? Kapag ka sinunod natin yung kagustuhan ng katuruan ng mga tagapangaral na ang Diyos ay nagkatawang tao, lalabas na wala pang Diyos. Nang siya ay isinilang o nasa tiyan siya ng kanyang ina na si Maria, ibig lang sabihin ay walang Diyos. Naging tao siya at ilang buwan siyang ipaglilihi, nasa palagay ng 9 na buwan, at pagkatapos ilang taon siya na siya ay sanggol, palagay ng 1 taon, at pagkatapos 2 taon, at pataas ng pataas, tsaka palang nagkakaroon ng isip, ng matinong pag-iisip, ng hustong gulang na pag-iisip. So pagka ganyan, ilang taon na walang Diyos? Isip-isipin natin. Ngayon, kung palalabasin mo naman na mayroong Diyos noong time na siya ay bata pa, sa dalawa na talaga sila. Dahil may Diyos at may bata na tao. So ngayon, ang lalabas, mayroong Diyos at mayroong tao. Kaya hindi po pwede talaga na sila ay iisa at sila ay gawing parehong Diyos. So isa lang po ang Diyos. Yun po yung tunay na Diyos. Ginagawa lamang ng mga tagapangaral at tagapagturo na ang Diyos po ay dalawa o tatlo na ginawang isa. So maging matalino po tayo sapagkat ito po ay isang pandaraya sa tao, katulad ng ginawang pandaraya ng ahas. Kung natatandaan ninyo, ang ahas ay nandaya po sa tao. Nang sabihin ng Diyos sa unang tao na si Adan at si Eva na huwag silang kakain sa bunga ng punong kahoy na ipinagbawal ng Diyos, ay tinanong muna sila ng ahas, totoo ba na ipinagbabawal ito sa inyo ng Diyos? At sumagot ang babae, sinabi niya, oo, pag kumain kami niyan, walang pagsalang kami ay mamamatay. Pero ano ang pandaraya na ginawa ng ahas? Sabi niya, hindi totoo yon. Bagkus, magiging parang Diyos ka na malalaman mo ang mabuti at masama. Ano nangyari?
Natukso po ang tao. Bakit? Sapagkat ang tao gusto niya maging Diyos. Gusto niya na para siyang Diyos, nalalaman niya ang mabuti at masama. Kaya natukso siyang kumain, tumikim siya. At nung matikman niya, nasarapan siya at talagang kinumbinsi pa niya ang kanyang asawa.
Kaya dito ay ipinapakita lamang sa atin na ang ahas ay siyang gumagawa ng paraan para matukso ang tao. Maisip ng tao na siya ay pupwedeng maging Diyos.
Ngayon naman, ang pandaraya na ginagawa ng mga tagapagturo, ginagamit sila ng ahas na ang Diyos ay gusto nila na maging tao. So ito po ay pandaraya. Alalahanin po natin yung ginawang pandaraya sa unang tao na gusto ng tao na siya ay maging Diyos. So yan po, tandaan natin. Gusto ng tao na siya ay maging parang Diyos. Ngayon, huwag nating tanggapin na yung katuruan na ang Diyos ay magiging tao, sapagkat ito ay pandaraya. Nakita naman natin, nakwenta natin, napag-aralan natin na kahit anong suma total, sila po ay dalawa. Hindi pwedeng maging isa. Merong ama, merong anak, antimano, dalawa na. Isang ama at isang anak ay dalawa na. Kaya wag nating pilitin na sila ay iisa. So sana po ay makapagbigay kayo, sana po ay nakapagbigay ito sa inyo ng kaalaman. Nawa ay magising ang ating mga puso at isipan na ang Diyos ay hindi magkakatawang tao at ang tao naman ay hindi po pwedeng maging Diyos. Isang magandang araw po sa inyo lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.